Sa bansang Japan, merong isang boksingero na hinahangaan ng mga kababaihan. Sa katunayan, tuwing laban nito ay inaalayan pa ito ng bulaklak ng napakaraming magagandang babae. Sikat na sikat at special treatment sa mga diwatang Haponesa.
のダイヤモンドグローブ弾丸99メインイベント、東洋太平洋スーパーライト級王座決定戦12ラウンドを行います。赤コーナー11戦10勝1敗、10勝のうち9勝のノックアウト、公式計量は140パウンド、イサコジム所属、2度の防衛後に返上した第
Pero ang boksingerong Hapon na ito ay pinatulog ng Pilipinong boksingero. Sino ba ang boksingerong Hapon na ito at bakit inaalayan siya ng bulaklak ng napakaraming magagandang Haponesa tuwing laban niya? At higit sa lahat, paano siya pinatulog ng Pilipinong boksingero? Yan ang aalamin natin.
試合です。空位となっている東洋太平洋スーパーライト級のベルトをフィリピンのハードヒッター
Si Kita Obara ay isang sikat na boksingerong Hapones. Siya ay may record na 25 wins, 4 na talo at isang draw. 22 sa kanyang panalo ay galing sa knockout. April 14, 2014, nilabanan niya ang isang Pilipinong boksingero na si Jay Salmiano sa kanyang baluarte. Naganap ang laban sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan para sa Junior Welterweight title.
早期決着です。そのパンチ力は要注意。フィリピン、ジェイ・ソルニアノです。
Pero bago magumpisa ang laban, grabe ang palakpakan at suporta ng mga tao sa boksingerong ito. Animoy superstar si Kita Obara nang pumasok siya sa lona. At sunod-sunod na mga magagandang babae na umakyat sa ring para magbigay bulaklak sa kanya. Ang akala ko, sila ang mga babaeng manliligaw kay Kita Obara. Nagulat ako sa natuklasan ko dahil tradisyon pala ito sa bansang Japan. Sa bansang Japan, kapag ang isang boksingero ay nakipaglaban, simbolo ito ng kanilang karangalan. Kaya ang mga magagandang babae ng Japan na ang lumalapit sa boksingero para magbigay pugay, mag-alay ng bulaklak at pasayahin ang boksingero dahil karangalan ng bayan ang ipinaglalaban nito.
Na yata pinakamagandang lalaki sa mundo.
Sa nalaman kong ito ay napakaswerte ng mga boksingerong Hapon. Dito ko napagtanto kung bakit napakaganda ng asawa ni Naoya Inoue, ang boksingero na The Monster ng Japan.
Dahil sa bansang Japan, ang mga boksingero ay pinapahalagahan, pinaparangalan at hindi sinisiraan. Hindi tulad sa Pilipinas, madalas ang mga boksingero na nagbibigay karangalan ay hinihila pababa, ginagawa ng kwentong masama at pilit na sinisiraan. Nagsimula na ang laban ni Kita Obara at Joy Solmiano. Unang round, pinakita agad ng Pinoy kung gaano kabangis ang kanyang kamao.
さあ、空位のベルトを取るのは小原か、それともフィリピンのサウスポーのハードヒッターソルミアーノでしょうか。おいきなり潜り込んで、おっといきなり大きなパンチを振り回してきます。左のストレートのソルミアーノ。
Sa mga sumunod na round ay napabagsak ng Pinoy ang Hapones na boksingero. Pero muli itong bumangon at hindi siya binilangan dahil tinawag lang ng referee na split ang nangyaring bagsakan.
前には1階級下の戦いの時に、これはダウンではありません。もつれ合いましたが、タイミングそのものは一瞬ドキッとしました。残り30秒、今の一瞬の攻防、川島さんどう見ます？
Pagdating ng round 4, dito na naging halimaw ang boksingerong Hapon. Dalawang beses niyang pinabagsak ang Pinoy para makuha ang panalo na KO.
ラウンド目まではやはり守備の方が中心だったんですが、この第4ラウンドから攻めていいという指示です。
左の打ち合いを打ち勝った。この試合も日本チャンピオンのベルトに続いてワンランク上の東洋太平洋ノックアウトで
Diniklara siyang panalo at syempre, ang mga magagandang Haponesang binibini ay di mapigilan ang ngiti sa kanilang mga labi sa tagumpay na panalo ng Hapones na mandirigmang boksingero.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
April 12, 2018, isang Pinoy na naman ang kanyang nilabanan dahil lagi siyang ganado at lagi siyang pinaparangalan ng mga magagandang kababaihan at ng mga kababayan. Nilabanan niya si Alvin Lagumbay para sa IBF Junior Welterweight title. Ngunit ang Japanese boxer na ito ay maa-upset ng ating kababayan, ang ating pambato na si Alvin Lagumbay. Nagsimula na ang laban at sa unang round ay napabagsak ng Hapon ang ating kababayan.
再び世界戦へ向けて小原啓太の2018年のスタート。 RBO アジアパシフィック V2 に立ちました小原啓太です。状態
左が当たった。
左の拳攻め。
Pero muling bumangon ang boksingerong Pinoy at hindi alam ni Keita Obara na ang boksingerong Pinoy ay parang asong ulol, habang nasusugatan, lalong tumatapang.
狙ってもいいんでしょうね。いいと思いますよ。まあ、相手の効き具合ですけどね。
非常に軽快なフットワークです。状態の良さを示してきました小原啓太。
Pagdating ng round 2, parehas at sabay na bumitaw ng malakas na suntok ang mga boksingero. Double knockout ang nangyari. Pero agad tumayo ang Pinoy at tuluyan niyang natalo ang boksingerong Hapon by KO.
ここで立ち止まるわけにはいかない小原啓太。あと小原啓太がここで沈みました。まさかの展開。
タイムは2ラウンド。
あの小原が立ち上がることができませんでした。
普通ならここで前を空切るんですね、パンチが。なので小原もちょっと油断防いで避けてるんですね、打ちながら。
Dahil dito ay napahanga ng ating kababayan ang mga Haponesa at ang maraming Hapon na nanonood sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan.
拍手が送られたその先にいるのは笑っている。
Kahit natalo ang kanilang manok na boksingero ay pinalakpakan pa rin nila ito at binigyan ng parangal.
後楽園ホール拍
At ang kwento pong ito ay isang patunay na ang mga mandirigmang boksingerong Pinoy ay nagbibigay talaga ng karangalan sa ating bayan at sa bawat isang Pilipino saan mang sulok ng mundo. Mas magandang gawain ang pagmamahal mo sa iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili kahit hindi ito boksingero, at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen. Hanggang dito na lamang po ang ating maiksing kwento. Maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang suporta nyo. God bless everyone. Bye-bye.